Yan, nagmerienda na sila.
Merienda na po tayo. Malapit na matapos. Malipat pa kami sa kabila. Sa taas naman.
Ano de, hinanap ni Kuya Bay? Yan, nagpipintura muna sila ning si Kuya Bay mo. Saka na daw yung pinto sa CR.
Re-reference pa kasi yun. Re-reference pa. Oh, pag napinturahan na to.
May merienda ng aking trabahador na si Kuya Bay at saka si Ronaldinho. Black coffee with tinapay kasi nagpintura na sila.
Grout to, grout.
Yan. Good afternoon mga bro, mga sis.
Nag-grout na kami.
Yan na, nag-grout na sila. Patapos na tong second floor. Pag natapos to, third floor naman. Yan.
Ayos.
Mag-hi ka, Bay. Yan ang aming manggagawa si Kuya Bay.
Hello!
Ayaw niya tumingin kasi baka daw mapugian yung iba. Yan. Ayan si Ronaldinho, oh.
Hello. Ayan po, grout muna tayo ngayon, grout. Sa tiles. Ayan, para maganda po, nilalagyan ng grout. Maganda yung ano, kulay gray para hindi dumihin.
Ganun ba yun?
Oo.
Yan.
Pero depende sa panlasa yun.
Ito ang iaano pinto sa kwarto.
Depende sa panlasa ng Oo.
Ganun pala yun. Wala, hindi kit naman isang tiil.
Wala yan.
<laughs> Ayan. Bising-busy si Ronaldo at saka si Kuya Bay. Silang dalawa ang gumagawa.
Assistant lang.
Assistant lang si Ronaldinho kay Bay.
Helper. Hindi ako marunong nito eh.
Helper ba? Hindi daw siya marunong nito. Alam lang ni Ronaldinho kumain, matulog. <laughs>
<laughs>
Yan.
Po. Ayan, sa gusto magpa-tiles dyan, contact nyo lang po si ano.
Yan. Kontakin niyo lang po si Kuya Bay o kaya kami. Kaya lang uuwi na daw ito't mag-aasawa na.
Maganda po kasi pag naka-tiles, madaling ano, linisin, magwalis, madali lang.
Yan na. Ang pinagkabisihan namin ng halos 2 linggo na.
Namili, <laughs> namili.
Namili, nagkanbas, lahat na.
Lahat ng pwesto ng mga tiles.
Lahat ng pwesto ng tiles, tinignan kasi yung ano daw kasi meron daw ibang tiles na pag idinikit, inakawang, ano yun? Tapak, ano?
Tawag <laughs> madaling kumawang ba?
Tapak, ano yun? <laughs> Madali daw,
Umangat. Umangat.
Maangat yung
maangat. Yan. Ayan, ang eroplano maingay na. Ay. Kamu na kasi umuwi, Kuya Bay. Dami pa nagpapagawa sa'yo. Mamadali na si Kuya Bay umuwi ng Bisaya kasi mag-aasawa na uli. <laughs>
Kasi malapit ng Pasko. Kaya kailangan ng bagong biyanan, mga bro.
Kawawa naman si Bronaldinho. <laughs>
<laughs>
Ano hindi suot mo din? <laughs> Butas na. Yan.
Grout, ito ang tawag. Maganda pagka na ng grout.
Bakit maraming kulay yan?
May puti.
Ah, ganun ba yun?
Ewan ko lang.
puti, may dilaw.
May dilaw din daw.
Dirty white.
Dirty white.
Ano nga ikukulay natin dito sa mga pader? Dirty white bay?
Oh.
Oo. Para hindi dumihin yun. Pag nadumi, hindi naman gaano halata yun.
Ay, ganda na. Pag natapos din sa third floor. Sa third floor naman sila gagawa. Pag may sobra pa yung pera ko bay sa first floor naman. <laughs> Hindi ka na makauwi nito, bay.
Kasya yan. Magkano to gasto nito ah? Mga 30 na to ah.
<laughs> Kaya na yung pasahod mo. <laughs>
Ako.
35. Buta na ng 40.
<laughs> Aray ko. Utangin na namin yung sweldo ni Kuya Bay. <laughs>
Utang kami sa Bombay.
Na bunso, oh, si Kuya Bay mo, tsaka kapatid niya ni Cecil. Si Cecil na dito, tsaka si Papa mo. Para matapos na. Yan.
Wala pa, ano pala ngayon? Cecil, ngayon, binababa naman po yung mga sako na. Sa kaibigan namin na nagpapagawa din po ng bahay yung mga simento dito. Yan.
Para ipang
Ano, isang ano sa flooring.
Ilan na lang yan niya?
Isa na lang.
talagang hataw ha. <laughs>